Hello, good morning guys. Welcome to my channel, Tita G TV. Oh, ang ganda ng panahon ngayon ah. Oh, mahangin, presko. Wow, punta nga ako dun. Kukuha ako ng aking talong para mayroong dagdag yung ulam namin na ginisang upo. Ito. Oh. Prito. Pandagdag sa ulam na upo kasi medyo maliit yung upo. Ay, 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 nahulog. Ano ba yan? Oh, oh, oh. Meron pa. Ito yung kalabasa ko. Nilagyan ko ng ano, wala akong pangparse eh. Maraming nabuhay oh. Hindi ko naman tinanim to eh. Inilagay ko lang dyan yung mga buto-buto niya. Pinag-ano ko dun sa talong ko. Tumubo naman. Ayan pa oh. Ayan. Ito yung papaya namin oh. Bago na naman yan guys. Oh, ang liit. Diba? Nilagay ko sa yung wheel ng ano, sasakyan para hindi masayang. Ayan. Dati ang tinanim ko dyan, halaman. Ngayon naisip ko, sabi ko, ang dami ko ng halaman. Lagyan ko nga ng ano, papaya para mayroong pakinabang. Ayan guys, oh, nabuhay naman. Ayan, dami ng bunga. Ilang bunga niya? Bilangin na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 5, 6, 7. 7 guys. <laughs> Nilagyan ko lang ng parsa ganito yung ano. Ayan, para mayroon siyang pag-akyatan. Ayan. Wala eh. Walang mga puno ng kawayan dito. Ito pa, ito pa. Ito pa, oh. Ang iwan ko kung mabubuhay ito eh. Oh, may dalawang bunga. Ibang klase naman tong papaya na to. Hindi katulad yung papaya ko dati na ano, yung ang daming bunga na ano, pabilog naman yun. Wala na. Ito, oh, nagtanim pa ako ng kamote, yung mga ano, at saka kangkong. Pag bumibili kami ng kangkong, yung trunks niya na hindi na pwedeng ulamin kasi matigas na. Yun, tinatanim ko dyan. Ayan, oh, na ano na siya. Oh, diba? Para pag magsisigang kami ng bangus o kaya ay, ano, oriles, mga salmon. Ayan, meron kaming isasahog. Ayan, mga kamote ko.